Piliin mong tanggapin ang Panginoon. Amen. Hallelujah. Piliin po natin na tanggapin ang Panginoon sa ating mga buhay kung nais nating maligtas. Sapagkat tayo po ang pipili kung saan tayo mapupunta. Kung gusto mo mapunta ka ng langit, pagsisihan natin ang ating mga kasalanan at piliin, tanggapin ang Panginoon sa ating mga buhay at sundin ang kanyang kalooban. Ngunit kung gusto mong mapahamak, gawin mo kung ano yung kalooban mo. Amen. Kung gusto mong mapahamak, gawin mo kung ano yung mga nais ng mundong ito. Pero kung gusto mong maligtas, kapatid ko, kinukumbinsi kita. Hallelujah! Sikapin po natin at piliin maligtas. Amen po. Mahal na mahal tayo ng Panginoon. Ang plano niya sa atin ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay. Buhay na ganap. Amen. Buhay na pinagpapala niya. Buhay na nasa totoong plano niya. Hindi niya disenyo sa atin ang impyerno, kapatid ko. Ngunit kung mapunta tayo ng impyerno, ikaw po ang pumili nun. Amen? Marami mga tao nagtatanong, bakit may mga tao sa impyerno? Amen? Marami mga tao, kinu-question nila ang Diyos. Kung totoong mahal tayo ng Diyos, bakit may mga taong nasa impyerno? Ito po yung katotoong kasagutan, kapatid ko. Hindi ninais ng Diyos na mapunta tayo ng impyerno. Hindi ninais ng Diyos na ang tao ay mapa-impyerno. Sino ang may nais nun? Tayo mismo. Amen? Sapagkat gustuin man namin maligtas ka, kapatid ko. Nagsasalita man kami dito, nagbabahagi man kami ng salita ng Diyos. Ngunit kung ikaw pipiliin mo na hindi maniwala kay Kristo, ngunit kung ikaw pipiliin mo na hindi maniwala sa Diyos, hindi po nais ng Diyos na mapahamak ka. Ikaw po ang pumili. Ikaw po ang pumili, kapatid, kung saan mo gusto mapunta.
God bless you.
Amen. Gusto man ng Diyos maligtas ka, kapatid ko. Amen. Yun po ang plano ng Diyos na maligtas tayo. Ngunit kung ikaw pipiliin mo na tanggihan ang kaligtasan, ngunit kung ikaw pipiliin mo na tanggihan si Kristo, hindi maniwala sa Kanya, hindi magsisi sa kasalanan, ikaw po ang pumili kung saan mo gustong mapunta. Ikaw po ang pumili na mapahamak ka. Amen? Kaya piliin po natin kung saan natin gusto mapunta. Maging matalino po tayo. Marami mga tao yung pinaghahandaan yung mga bagay lang dito sa mundong ito. Marami mga tao yung pinaghahandaan yung mga temporary na bagay lamang. Amen? Nais po ng Panginoon na paghandaan natin yung kamatayan natin. Dahil hindi po natin yun aasahan. Ang kamatayan darating sa atin nang hindi natin inaasahan. Kapatid ko, hindi magsasabi sa iyo ang kamatayan na gantong oras ka mamamatay. Kapatid ko, hindi magsasabi sa iyo ang kamatayan na gantong araw ka mamamatay. Ang kamatayan ay darating sa atin nang hindi natin inaasahan. Amen po. Ang kamatayan ay darating sa atin nang hindi natin inaasahan. Bata, matanda, mayaman, mahirap, darating sa atin ang kamatayan.
Amen.
Amen. Sa sementeryo, naroon lahat ng edad.
Mula pinakabata hanggang pinakamatanda. Amen. Sa madaling salita, ang kamatayan ay walang pinipiling edad.
Libre lang kuya, walang bayad. Ito mo, love letter ni Jesus.
Ang kamatayan ay walang pinipiling estado ng buhay.
Ma'am, love letter ni Jesus. Bayad po, walang bayad.
Mayaman ka, mamamatay ka. Mahirap ka, mamamatay ka. Bata ka, mamamatay po tayo. Matanda tayo, mamamatay po tayo. Walang habang buhay dito sa mundong ito. Temporary lamang.
Amen.
Ngunit ang tanong, kapatid ko, handa ka na po bang mawala sa mundong ito? Amen. Sagutin po natin itong katanungang ito, kapatid ko. Amen. Sabi ng Panginoon, mangmang ang naghahanap ng kasiyahan sa mundong ito.
Amen.
Mangmang ang naghahanap ng kasiyahan sa mundong ito. Ngunit matalino ang taong naghahanda sa kanyang kamatayan.
Salamat.
Amen.
Love letter ni Jesus.
Matalino ka, kapatid ko, kung ngayon nagdesisyon kang tanggapin si Kristo.
Libre lang yan, libre lang. Love letter ni Jesus.
Matalino ka, kapatid ko, kung ngayon nagdesisyon ka na tanggapin si Kristo.
Kunin niyo, bigyan mo sila, bigyan mo sila.
Mapalad ka, kapatid ko, kung ngayon nagdesisyon kang maniwala kay Kristo. Mapalad ka, kapatid ko, kung ngayon nagdesisyon ka na sumunod kay Kristo. Sapagkat ang pagsunod at pananampalataya sa Diyos, ang pagsunod at pananampalataya kay Kristo, kailanman ay hindi mawawala ng kabuluhan. Ang kayamanan ng walang Kristo, ang taong mayaman ng walang Kristo, ay walang totoong kasiyahan. Amen? Ang kayamanan, ang taong mayaman ng walang Kristo. Sabihin natin, ikaw na yung pinakamayaman sa mundong ito. Pero hindi ako naniniwala na ikaw rin yung taong pinakamasaya sa mundong ito.
Amen.
Amen? Sapagkat maraming mga tao, maraming pera, pero hindi masaya. Amen? Maraming mga tao, maraming kayamanan, pero walang kapayapaan. Amen? Ang kasiyahan, kapayapaan, kaligtasan ay hindi mo matatagpuan sa tao, kasikatan, kayamanan, pera, at mga bagay dito sa mundong ito. Ang kaligtasan, kasayahan, kagalakan at kapayapaan ay matatagpuan mo lamang kay Kristo.
Amen.
Amen? Hallelujah! Amen? Minsan tayo mga tao, hallelujah! Minsan tayo mga tao, o maraming mga tao, kapag may problema, kapag may pagsubok, kapag uhaw sa pag-ibig, ang hinahanap minsan tao, ang hinahanap minsan alak, ang hinahanap minsan sigarilyo, ang hinahanap minsan mundo. Amen? Minsan kapag yung tao may problema, sa halip na lumapit sa Diyos, lumalapit sa alak. Sa halip na lumapit sa Diyos, lumalapit sa mga bagay dito sa mundong ito. Ngunit ang pinakamahalaga pong lapitan natin ay si Kristo. Amen? Sapagkat siya lamang po ang makakapagpuno sa puso natin. Amen? Meron pong pagkukulang na si Kristo lamang ang makakapagpuno nito sa atin. Sa buhay natin, kahit ikaw yung pinakamayaman, naniniwala ako kapag wala kang Kristo, hindi ka kumpleto. Amen? Kahit ikaw yung pinaka Pag-ara dito sa mundong ito, pero naniniwala ako na kapag wala kang Kristo, hindi ka kumpleto. Amen? Hallelujah! Mahal na mahal po tayo ng Panginoong Hesus. Mahal na mahal po tayo ni Jesus Christ. Amen? Kami lang po ay nagpapaalala lamang sa mga oras na ito na mahal na mahal tayo ng Panginoon. Mahal na mahal po tayo ni Jesus. Amen po. Hallelujah. Sa lahat po ng nais na tanggapin ng Panginoon, nanay, tatay, ate, kuya. Amen. Ano man yung kalagayan mo ngayon sa mundong ito, ano man yung pinagdadaanan mo ngayon sa mundong ito, ano man yung pinapasan mong pagsubok sa mundong ito. Hallelujah. Nais ko pong sabihin sa iyo na mahal na mahal ka ng Panginoon. Amen. Ang Panginoon po, hallelujah.